Hello guys! Ayan, isang mapagpalang umaga na naman. Ayan, prine-prepare na yung bukid kasi malapit ng taniman ng mais naman. Ayan, kaya busy-busy ang mga tao ngayon. Ayan, yung palayan namin, malapit na rin anihin yung palay. Ayan. Kaya sipag lang ang puhunan. Ayan, yung mga saging na yan, namumunga na rin. Ayan, pag nag-harvest sila, ayan, binebenta na rin. Kaya maraming pagkakakitaan sa probinsya. Masipag lang talaga. Ayan, simple lang ng buhay pero maraming nalilibre na hindi mo na kailangan bilhin, hindi mo na kailangan bumili ng bigas. Ayan, kasi may tanim ng mga palay pag nag-ani. Ayan, marami rin gulay na libre, prutas. Ayan, libre lahat yan sa probinsya. Hindi na kailangan bumili. Ayan, yung anak namin, ayan, kasama yung mga barkada na namimitas sila ng rambutan, dadalhin nila sa school. Ayan, kaya masarap tumira sa probinsya.